General reset.
Mm.
Okay, sige.
Tuhod, masakit. Tapos yung back pain ko tsaka dito. Tapos paki-adjust na rin ito, natamaan ng sapak ko eh.
Sige, sir, hubarin niyo yun. Kailan?
Five months ago.
Five months ago.
Oh.
Ganito yan, malalam, pwedeng i-adjust yan pag kayo ay pag ngumanga in pain. Pero kung wala, baka lang, baka yung lamog sa cheek yan, hindi na na hindi na-adjust.
Hindi naman. Ano naman? Yan, pag ano lang, dito lang.
Ang na-adjust lang po, jaw. Pero yung cheek,
Ah, hindi no.
maaaring nasa pa kayo, yung ano, parang ganito lang yan. O, pag sinuntok ko yung pader, hindi mo na ma-adjust to, yung ano rito.
Mm, ano lang siya, lamog.
Ang na-adjust itong mga joint. Pero dito, baka ito, hindi yan.
Yan, yan.
Wala, wala, wala pong ano yan dyan.
Dito.
Walang joint dito. Ito, yung kantuhan. Ito lang na-adjust natin.
Ah, yan, oo.
Pero ito, cheekbone, wala.
Oo.
Kahit anong pihit mo dyan, masasaktan lang kayo.
Sa cheek.
Paghihilumin lang yan. Kumbaga, kusa na yan, ano, kusa na yan, ano, kusa na yan maghihilom.
Ah, sige.
Sa tagal ng panahon, maghihilom yan. Pero kung, kung dito ka tinamaan na pangaka rito, umusog, pag nginanga mo yan, parang may lumalaban, may masakit.
Mm, ganon, oo.
Pero kung wala, wala masakit. Wala.
Pag gano'n lang, masakit dito.
Ito, sa taas, hindi rito. Pag nabibinat ito,
Yan dito. Yan.
dito.
Hindi, dito. Yan.
Ito.
Oo. Yan.
O, subukan natin. Kasi may portion pala nung ano eh. Pero kung ang cheekbone, hindi na. Wala na. Pero kung dito, oh, subukan natin.
Tama.
Okay, usog rito. Kasi walang mababago dyan pag purong buto. Okay? Dapat kinumpara nila. Buong bumper na yung sa... Kaya nga eh.
Pinalitan ko yun eh dati.
Hindi, kausapin ko yan.
Eh, ganun talaga.
Kaso nagkasundo na sila eh. Mahirap nang bumiit.
Wala na.
Nagkakasamaan na ng loob yan.
Oo, kasunduan na sa barangay yata.
Dapat pala pinakailaman ko na kanina. Kainan kasi. Nakikita ko nag-aano sila ron eh. Hindi naman sila nagtatalo.
Mm.
Nag-aano lang. Parang ano lang. Hindi, tsaka na. Parang nag-uusap lang. Tihaya ka. Yung tuhod mo sumasakit, di ba?
Oo, sumasakit. Tsaka yung ito, may tapilok dati ito eh.
Kaliwat kanan ba?
Two years ago. Sumasakit din siya pag ano, umaga.
Pag umaga?
Oo.
Pag ginanito ko, may pain pa, wala na.
Wala na.
Pababa?
Yan, ganyan.
Meron yan, pababa. Pag ganito pataas, okay sa pababa lang, pakabila.
Oo. Wala. Wala din.
Okay. Pababa lang. Okay, relax lang. Two years. Yung! Pagka tumunog yan, may mababago dyan, idol.
Pahinga lang mamaya. Ilang segundo lang ito, wala oh. Kaliwat ka ng batuhod.
Oo.
Okay, sige. Tagilid ka, sir. Okay. Ay, di. Subukan na natin itong paa mo pala. Tignan natin kung ano. Hmm. La.
Wala.
La.
Wala, wala.
La.
Wala.
Baba.
Yun, wala na.
Di, wala na. Tagilid. Huli na natin dito sa chick.
Oo.
Ano yun, Roy?
Hindi.
Kanino ba yung Roy yung Innova na yun?
Yun yun sa Luciano. Kasi tuwing bumababa lang yung sisigan ni Nagagano.
Tsaka kalsada.
Ah, kay Seaman yun?
Tsaka kalsada yun.
Kay Gagano.
Diba?
Wala ka na ba talagang habol? Kahit sa babasahin mo sa batas eh. Basta na...
Hindi makatao yung singil. Isang buong bumper na yun, sampung libo eh.
Oo. Kahit lima lang sana.
Hindi nga abutin yung sampung libo. Gaba abutin.
Hindi naman yung may-ari yung umanot eh. Kanina. Ewan ko.
Gani ako eh, dadalhin ko sa lubog eh. Rehistro ko bukas yung ano. Puti.
Taas niya yung balakang ko.
Oh, inhale. Exhale.
Tira mo. Sakto, sampung libo.
Upo ka, sir. O, di balik natin. Nga nga. Dahan-dahan, sara. Hmm. Nga nga. Dahan-dahan, sara. Yan. Okay, nga nga. Sara. Oh. Okay, la.
Dito, red.
Sa muscle.
Oo, masakit.
Dito.
Oo.
Okay, nga nga. Ah.
Yan.
Sara.
Yan.
Pantay naman yung ano eh. Pantay naman yung ano. Pero dito, yan sa ibabaw dito. O bababa pa.
Yan, yan, oo.
Ito.
Yan, oo. Dito banda, oh.
Ito.
Yan, oo.
Ito, sakto rito.
Oo.
Dito.
Dito banda. Yan po. Yan.
Ito.
Mm.
Okay. Dito, maaring lamog siya. Pero ito, pag dito masakit, yan o, yung sa kantuhan, yung gumagalaw na to, ibig sabihin nakalis yan. Pero pag dito sa ibaba, sa usog ka rito, dito, ito yung sinasabi kong dulo.
Yan, yan, oo. Lamog lang.
Ah, lamog lang siya.
Pero pag dito, possible ng suntok yan. Pero hindi siya susu... Pag naiinat lang siya, masakit. Pag kumakain ka, hindi masakit.
Mm. Hindi, hindi siya masakit.
Hindi sa jaw yan, sir. Maaaring lamog nga yan.
Ah, okay.
Okay?
Kusa rin maghihilom yan. Pag, basta pagka kumakain tayo, wala namang masakit. Pero pag kumakain tayo, nangangawit ka, tapos hindi mo mahinga nga ng maayos. Yan.
Okay naman siya.
Okay naman. O, tuhod mo, okay naman. Okay mo.
Okay naman siya.
Okay naman. Pati paa mo, okay na yan.
Oo, okay na. Oo.
O, balakang. O, check mo yung mga... Hmm. Okay, yan ang reset. Huwag ka na malikot.
Okay, sige. Thank you, thank you, Kat.
Salamat. Salamat po.